Yes, hello everyone. Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Aba, eh bakit nga ba parang pinipilit na ngayon ni dating Pangulong Duterte na siya ay sampahan ng kaso dahil sa mga usaping E J K? Ito ba ay isang patibong mula kay dating Pangulong Duterte at sa kanyang mga kaalyado? Kamakailan lamang ay nagsagawa nga ng task force itong D O J. Pati nga itong si General Marbil ay nangakong paiimbestigahan ang mga unresolved cases ng E J K.
The P N P will uh, support and uh, closely uh, coordinate po with the N B I and D O J in their efforts to come up with a, uh, again, credible uh, investigation with respect to these sensational cases mentioned during the congressional hearing po. And of course, for uh, including those questionable police operation. We have always been supportive of uh, the uh, efforts of the D O J to, to conduct investigation po. Uh, while the, the P N P is conducting its own investigation, but uh, dito po sa mga sensational cases po uh, na nag-crop up po during the uh, congressional hearing.
Pero bakit nga ba ayaw nitong si dating Pangulong Duterte at ng kanyang mga kaalyado na dalhin ang kaso sa I C C?
Ano pa ba ang gusto ng mga gago?
May balita, Mayor, na ang I C C prosecutor sa dito na.
I C C?
Yes.
Ang kilala kong I C C is Immaculate Conception College. Sabihin mo, sabihin, ikaw sabihin mo sa I C C, I'm addressing to the I C C. Pumunta kayo dito at bibitayin ko dyan sa Acacia. Lo, lo nila.
Kung mag-submit siya, I, I will try to question him. Uh, why are you submitting to I C C when in fact we do not recognize the jurisdiction of, I- of I C C? Bakit? What? Uh, kung mag-submit ka tayo doon, that is tantamount to recognizing their uh, jurisdiction over us. So I would ask him, uh, why? Why are you going to submit?
Pero sabi ni S P, wala raw problema kung uh, kung may manghingi daw from the I C C and kung i-certify daw ng uh, Senate Blue.
Walang problema sa kanya. Pero sa akin, mukhang may problema. Kasi, uh, yung nga, uh, giving in to their uh, request is tantamount to uh, recognizing their jurisdiction over us.
Bigay ng copy sa I C C. The, ang Senate lang ay pwede mag-certify kung valid ang request. Isa-certify, sir, na uh, true copy or true transcript yung uh, sa Senate.
Oh, yun, pero tanungin, man, tanungin muna niya kung si, for what purpose is that uh, uh, certified true copy for? Di ba? For what purpose? Sinong naghingi at para saan?
Ha? So dapat itanong rin niya. Hindi lang porke uh, mechanical tayo, certified na certified, na true copy yan, dapat magtanong rin tayo para saan yan dadalhin. Saan, anong purpose yan? Anong gagamitan yan? At pag sinabing para sa I C C, dapat sabihin sana niya na no, uh, giving this copy to I C C is tantamount to uh, recognizing their, uh, so, uh, their uh, uh, jurisdiction over us.
Pero sir, ano yung worry ninyo na magbigay na
At iginigiit na dapat dito daw sa Pilipinas gawin ang pagdinig.
One, one statement. Kung lahat man ito, kung totoo, pailan niyo ako ng kaso. May korte. At sinasabi ninyo na ba- bakit ninyo nalaman na matay, na ganun-ganon. So, ibig sabihin may witnesses kayo. O, you file the, the case in court or file the cases in court. Sabi ko nga dito sa ano ko, mine and mine alone.
Kahit nga itong si V P Sara, hindi ba't sinabi niya siya ay ready sa anumang kaso basta sa Pilipinas gagawin?
Hmm, wala pa ako natatanggap pa na document na secondary respondent ako sa I C C.
Hmm.
But in any event, uh, handa naman na yung mga lawyers uh, na gumawa ng hakbang kung sakali man na merong ganun.
Hmm, saka sabi mo nga ma'am sa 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 speech ah, sa statement mo na ah, sa Filipino judge ka lang.
Yes.
Ano kaya ang naiisip nila kung bakit dapat na dito?
There is always a time for everything.
Time to be born.
There is a time to be mayor, and a time to kill, and a time to be peaceful, and a time to be at peace with all. Huwag na nila akong gawin, just don't f with me. Kasi kung kalkalin pa ako nila sa ginagawa ko na, na trabaho ko, at putang ina, talagang babaril ka, pero sabihin mo na, hindi ko na trabaho eh. Huwag mo lang akong takot-takutin niya, spaing kita.
Isa lang tanong, Mayor. Bakit hinahamon mo na sila, file ninyo ako ng kaso? Bakit hindi ako pinala ng kaso? Bakit gusto nila doon lang sa hearing? Hanggang diyan lang.
Eh,
Si, hinamon naman, hinamon mo naman na file file ninyo ako ng kaso. <clears throat> Bakit hindi ka pinala ng kaso? Inamin naman ang pinatay mo.
ayaw ko sumabog.
Okay? Ito yung dahilan, tingin ko, alam niya kung bakit kailangan siyang pailan ng kaso dito. Bakit siya naghahamon na dito siya sampahan ng kaso. Ayaw niya sa I C C, ah. Sabi niya, di ba, uh, yung I C C, ano daw? Itatali niya pati, tatali niya sa puno, di ba? Sa Acacia, di ba? Tatali niya. So, ibig sabihin, ayaw niya ng I C C. Bakit gusto niya dito sa Pilipinas magkaroon ng kaso? Ito, tingin ko sagot niya. Pakita ko to. Ito yung, wait lang ah. Ito yung uh, press con after the, the Senate hearing.
Naging mayor na lang ako, naging presidente na lang ako. Putang ina yung mga kaso sa Alam mo kasi pagka may pera, lalo yung mga durugista, they can afford lawyers. And they can delay and delay the case until kingdom come.
Oh! Yun. Alam niya, tatagal ang kaso sa Pilipinas. Yun yun. Kaya hinahamon niya. Eh, sa edad niyang yan, alam niya, never na siya. Makulong man yan, halimbawa man, magho-hospital arrest yan. Diba like what Johnny Enrile did? Diba? Ano, human, ano yan? Humanitarian reason. Tapos, hindi tat-, hindi matatapos ang kaso. Until kingdom come. Mm. At huwag niyong maliitin ang mga malalapit. Paano? Kung ang gawing lawyer niya, kunin from the start. Ay, oo, kukunin if ever. Sino? Hula nyo? Ah, sino, sino, sino? Alam ko may hula kayo. Attorney Panelo. No, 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 no. I don't think so. Attorney Panelo will, he will get Attorney Panelo. If ever magkakaroon ng kaso, ha? Ng mabigatan, ha? Okay. Tingin ko hindi, hindi. Tingin ko hindi. Sino, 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 sino? Ha? Ah, magiging spokesperson na siguro si Panelo. Okay, wala, wala. O, sino? Ah, wait ah. Alamin natin. Mendoza. Ayun! <laughs> Yes! Di ba? Yun yung, yun yung lawyer ng anak niya eh. Mendoza. Oh. Mendoza. Si Topacio, hindi pa siguro eh. Mendoza, sabi ni L S D M. Ah. Okay. Oh, Azinit. Ah, Mendoza. Ah. Ah, okay, okay. Oh, di ba, di ba, di ba? Oh. Ah, si Roque, hindi, hindi. Hindi yan. Sabi ni Facebook, ayan. Ah, ang dami rin nakakuha. Oh, eh, yun, yun tingin ko. Y- yun yung tingin ko. Kaya sasabi ko na pareho tayo. Pero yung iba hula ko, Roque, okay, Mendoza, ah, di ba? Mendoza, sabi ni Dina, Topacio daw, ah, Estero talaga, Raul. <laughs> Ah, Mercado. Sino si Mercado? Baka Mendoza. Wait. Ah. Di naman to, si Torreon, Torreon eh, di ba? <laughs> Okay, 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 okay. Ah, sabi ni Earthwaves, sa Mindanao, takutan ang labanan at paramihan ng private army. Kaya nga eh, kaya nga hindi nagapi-gapi agad si ano, Si Pastor Quiboloy, ano ba? Ah, Twiller, Twiller, Wilfred, sabi niya Marcoleta daw, and Mendoza. Topacio, sabi ni Jean. Topacio, Jimmy. Fortun. Hindi, hindi na masyado si Fortun eh. Attorney ni Cassandra Ong. Ah, si Topacio. Aguirre, hindi na rin yan. Okay, Topacio, Mendoza. Oh, di ba, di ba, di ba? So, yun. Okay, tuloy tayo.
Until you rot waiting for justice.
Oh, until you rot waiting for justice. So, kaya sinasabi niya dito, kaya ginalagay niya ang hustisya sa kamay niya, bakit pa kailangan kitang buhayin? Tapos sampahan kita ng kaso? Iyan tagal-tagal niyan.
Yan ang totoo dyan. Ayaw ko sa Amerika, I will not, I would not attempt to, com- to, to compare my country with. Wala akong pakialam sa kanila if they are successful in solving crimes in twenty-four hours. But dito sa Pilipinas, pag wala kang, lalo kung wala ka ng pera, at tapos wala kang follow-up, yung mga mayaman na maagrabyado,
Tandaan mo ah, umamin siya, wala kang pera, wala kang follow-up. Yan ang ginawa at inamin ni Pastor Quiboloy na ginawa niya. Sa kaso ni Pastor Quiboloy, nilalakad niya. Galing sa kanya mga clean, hindi sa akin ha. May follow-up, may pera. So di siya naniniwala sa hustisya. Sa justice system dito. Nang walang lagayan. Sanay siya. Di ba?
they can finance the police operation and they can get justice forthwith. Maybe. Bakit kila? Bigyan mo ako isang rason bakit kita bubuhayin. Ah, sabi mo, oh, yung due process.
Oh, uy, cut the process din. Sino kamukha nito hindi naniniwala sa due process? Cut the process.
Hanggang kailan ako maghintay? Kung ako mismo ang prosecutor, ako ang mayor, mamatay na lang ako yung kaso. But alam, alam ninyo, alam ng Pilipino, ganun ang sitwasyon natin. Huwag na tayo magbulahan. Huwag na tayo magbulahan. Prangka-prangka lang. Kung makapagbayad ang abogado yan, wala. Postpone dito, postpone doon, hanggang ultimately, surrender yung complainant.
See? Yun pala yung ginagawa nila. Para sumurrender yung complainant, di ba? It's either lalakarin, di ba? May magpa-follow up, or patatagalin para magsawa yung complainant. Alam niya. Kaya gusto niya, dahil alam niya yung kalakaran dito, mas gusto niyang magkakaso rito. Sampahan niyo ko! Sampahan niyo ko! Pero sa I C C, ayaw niya. Eh, sinampahan din naman siya sa I C C. It's the same lang. Hindi nga lang sa Pilipinas. Kasi doon, neutral. Walang kakampihan sa'yo. Walang kakampi sa'yo. Wala kang mapa-follow up. Wala lalakad. Kasi neutral doon. Dito, mas gusto nyo. Di ba? At tatagal pa. Hanggang sa Wala na. Hanggang sa kunin na Nino. Kukunin na si, si dating Pangulong Duterte, Nino! Heaven or hell? Hindi ko alam. Diba? Hanggang sa kunin na siya. Oh.
Lalo na yung walang pera.
Next question.
Okay. So, ano nga ba ang mas mainam na mangyari ngayon? Dito isampa ang kaso? O dapat na dinggin na ng I C C ang mga kasong ito patungkol sa crimes against humanity? Alam na alam ni dating Pangulong Duterte ang galawan dito sa bansa natin patungkol sa justice system. Bakit? Sinabi niyang siya ay dating fiskal, naging mayor pa, at naging presidente pa. Siya ay fiskal. Abay, nagpaplanta sila ng ebidensya, hindi ba?
But we know at the start what we planted the intrigues there. I am just as, uh, well, not really. I've learned a lot during my prosecution days. We planted evidence.
Ang kaso dinidinig till kingdom come. So, maabutan pa kaya niya? If ever dito isasampa ang kaso sa Pilipinas, ang desisyon ng korte. Ang sabi nga niya, kapag walang pera at walang nagpa-follow up, aba, eh mukhang delikado yung nagsampa ng kaso. So, ibig sabihin, nag-follow up, may lumalakad. Kahit nga dapat na manatili na impartial, neutral, ang mga huhusga, ang mga hukom, sa pagdinig ng kaso, sa katulad nila na di umanong naglalakad ng kaso ayon kay Pastor Quiboloy. Anong aasahan natin? At kung magkakaroon man ng conviction, hindi ba ang sabi niya nung siya'y Pangulo, kayo ay aking bibigyan ng pardon? Abay, delikado ito kapag ka ang susunod na presidente ay kaalyado, agad-agad pwedeng mabigyan ng amnesty o kaya ng pardon.
Judgment is hereby rendered in criminal case number two six five five eight, finding the accused, former President Joseph Ejercito Estrada, guilty beyond reasonable doubt of the crime of plunder.
Kung papayag siya.
Mayor, kailan niyo papalayain si Gloria Arroyo?
Look, alam mo kasi, ganito yan eh. I'm ready to grant pardon kay Arroyo. Let Ah, uh, uh, tayo dito.
Opo.
Ah,
Kapatid ko po si Ate Rema po. Saka po si Bong.
Sir, salamat, sir.
Ah, si Bong, si Glenn po.
Kilala ko. Lumabas na. Ah, oh. Yan kasi ang
Foregoing considered, we respectfully recommend. Foregoing considered, we respectfully recommend the grant of absolute pardon. The grant of absolute pardon with full restoration of civil and political rights in favor of Mister Padilla. Sir, nakapirma na po kayo.
Oo. Oh, pero marami silang.
Pwede ko bang hawak ito sa picture nito?
Oo. Dito.
Kaya ang tanong natin, ito bang paghahamon ni na dating Pangulong Duterte at ng mga kaalyado na isampa na agad ang kaso dito? Ito ba'y patibong para hindi na kumilos ang I C C na silang kinakatakutan? Lalong-lalo na nitong si Senator Bato de la Rosa.
Senator Bato de la Rosa admits he is afraid of going to jail, anxious that he may not see his grandchildren if it happens. His remarks come as speculations abound that investigators of the International Criminal Court are already in the Philippines. In a television interview, De La Rosa was asked why he is concerned about reports that I C C investigators have already started probing in the country. The senator then questioned who would not be afraid of going to jail. According to De La Rosa, he was not scared because he was guilty, pointing out that not all those imprisoned are guilty. He said he was concerned he would no longer see his grandchildren if he were jailed, especially if he would end up imprisoned in The Hague. The I C C had launched a probe into the drug war of former President Rodrigo Duterte's administration. De La Rosa, who was head implementer as the former police chief, is among the respondents in the Crimes Against Humanity complaint before the I C C.
O kaya na may alam nila ang galawan kung ang kaso ay didinggin dito sa Pilipinas. Pag-isipan natin ito. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapaalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.